Infanta Quezon? Ito na yata ang lugar na bahagi ng Marilaque na masarap magmotor. Dahil punong-puno ito ng sorpresa na makikita mo sa daanan.
Oh, may falls mga kamotivation, oh. Kaya pala. Merong falls, oh.
Dahil sa ganda ng mga tanawin na makikita mo dito. Isa ito sa nagiging rason kung bakit masarap maglakbay gamit ang motor. Sa video ito, hayaan nyo ako ipakita sa inyo kung anong meron dito sa Infanta Quezon. Dahil ipapasyal ko kayo sa isang nakatagong paraiso dito sa Infanta. Ito ang Hidden Paradise Resort. Sa katunayan, hindi ko din akalain na meron pala ganito kaganda dito sa Infanta. Dahil sa mga bagong kaibigan, natuklasan ko ito ganitong kagandang lugar dito sa Infanta. Kaya, tara, simulan natin ang kwento ng aking biyahe kasama ang mga bagong tropa. Samahan niyo ako sa kwento ng aking biyahe.
Okay, good morning mga kamotivation. Panibagong araw, panibagong vlog ang gagawin natin ngayon. Bali, nandito na tayo ngayon sa kahabaan ng Marilaque, dito sa may Sampaloc, sa may Tanay Rizal. I think Tanay Rizal na to. Dito na tayo magsimula mag-video dahil maliwanag na. Bali, galing tayo kanina na San Pedro Laguna. Bali, nag-take off tayo all na uh, mag alas kwatro. Umalis tayo. Makalipas nga ang almost two hours. Narinig natin tong kahabaan ng Marilaque. Dito sa may Tanay Rizal, sa may Sampaloc. I think Sampaloc nga nakakasakop na nito at Tanay Rizal to. So, base sa napagtanungan natin kanina. Okay. Bali, ang magiging ruta natin ngayon ay pupunta tayo ngayon ay Infanta Quezon. Itong way na to na binabaybay natin ay Infanta Quezon na dito ang tumbok. Bahagi na to ng Marilaque. May mga kasama tayo, nauna na sila, galing sila ng Maynila. Doon na lang kami magkikita-kita sa may Infanta.
Maaga sila umalis dahil gusto nila makita yung sunrise. <laughs> Okay, bali nakasama ko na siya dati, si Tres. Tapos may kasama daw kaming bagong dalawa. Yung isa ding tropa na nagba-vlog din. So makikita, makikilala nyo yan mamaya mga kamotivation pagka kasama na natin sila. Okay, bakbak na tayo. Nandito na tayo sa may kahabaan ng Marilaque Highway. Wala, drami. Dami nagmumotor. May makikita ko sa likuran ko. Ah. Paborito rin kasi itong puntahan ng mga riders, yung Infanta Quezon. Dito kasi madadaanan natin yung Gerald's Peak na isa sa dinadayong kainan ng mga riders at tambayan na din ng karamihang riders na umaakyat ng Infanta Quezon. Okay, sobrang lamig. Hindi na tayo nag-video kanina sa may bandang Laguna dahil napakadilim pa naman. Wala naman tayo makikita halos. Dito na tayo kasi maganda-ganda ng view dito. Halos puro puno na yung madadaanan natin dito mga kamotivation. Pumapasok na tayo mga kamotivation sa kapunuan. <laughs> Ah, grabe ang mga puno oh. Sarap dito mag-rides talaga sa Infanta. Papuntang Infanta. Dito sa may Marilaque. Nandun kasi sa may kabila yung ano eh, mga kamote, kaya wala tayong <laughs> nakakasabay dito. Wala masyadong bumabingking-bingking dito eh. Wow! Narating na natin ulit mga kamotivation yung mahiwagang lagusan. Papuntang Infanta oh. Ang ganda! Oh, ito na mga kamotivation oh. Narating natin ulit. Dati kasi nakarating na rin ako dito pero matagal na rin. Wow, tigil tayo dito. Ating pagmasdan muna ang mahiwagang lagusan dito sa may Infanta Quezon. Ayun oh. Wow. Ito yung tinatawag nila na lihim na lagusan. Papunta Infanta Quezon. Ang ganda ng kabundukan, no? Pinagmasdan lang natin ang saglit tong ano, lihim na lagusan ng Infanta. Papunta Infanta. Yung tinatawag na lihim na lagusan. Napakaganda. <laughs> Hindi na tayo magdo-drone dahil nga ang daming uwak. Delikado tayo sa uwak eh. Ang daming nagliliparan. <laughs> Ang ganda dito mga kamotivation. Puro puno talaga. Okay. Wala tayo masyado nakakasabay.
Ang dami na mga ginagawang ano dito. View deck. Ayan o, mga tourist spot na pwedeng tambayan. Eto, tambay muna tayo ng konti dito. Ayun o. Dami, dami dito na tambay. Baka makita natin ang tropa dito. Baka nandito sila. Silip muna tayo dito. Wow. Ayun mga kamotivation, no? Kitang-kita natin yung mga windmill sa Pililla Rizal. Na ikot-ikot. Wow. Okay, abante na tayo. Oh, dito naman sa may ano, makikita rin natin dito yung logo ng Santa Maria Laguna. Ayan oh. Oh. Baba kaya tayo dito. Oh, diretso na tayo. Diretso na tayo dito sa Infanta. Papuntang Infanta na tayo. Opya. Ang dami tumatambay dun sa may ano. May gilid ng kalsada sa may Santa Maria Laguna na ata nakakasakop na. Doon sa unahan lang ng ano, ng ah, signage ng Santa Maria Laguna. Ang ganda kasi ng spot doon eh. Kitang-kita mo din ang mga Pililla, um, kitang-kita mo din doon ang mga windmill eh. First time natin kasi makaakyat dito ng ganito to. Woo! <laughs> Para na tayo na sa Baguio! Woo! Dilim na! Hala! <laughs> Ano dilim na? Oh! Woo! Na-experience natin tong ganito. <laughs> Sarap din ma-experience yung mga ganito mga kamotivation, no? Yung dumaan ka sa makapal na fog. Woo! Hala! <laughs> Ito na mga kamotivation ng arko ng ano, Infanta Quezon. Woo! Grabe, kapal, hakahog.
<laughs> Wala tayong makita. Woo! Bye-bye. Kilometer ninety. Grabe. Uh, wala na tayong makita. Woo! Hindi tayo makapag-drone dahil ang kapal ng ano, fog. Tapos eh, lakas ng hangin. Whew. First time ko makaranas ng ganito mga kamotivation ng ano, kalsada. Na ganito yung bubungad sa'yo. Oh. Woo! Sarap! Woo! Wala na makita. Oh, grabe. Nagmumoist na yung visor natin. Woo! Kailangan mo na talaga dito ng ano, yung ilaw mo dapat ay kulay dilaw para makita ka ng kasalubong mo. Malayo pa lang. Ang kapal ng fog. Yeah. Ay, nako. Nakaranas din tayo ng ganito. <laughs> Kala ko ulan eh. Kanina kasi sa malayo, ay ko patay. Ang lakas ng ulan, yung pala ay ano, ang kapal ng fog. Dito wala na masyado. Doon lang sa may ano, may arko ng Infanta, medyo makapal. Grabe, solong-solo natin ang kalsada. <laughs> Wala na masyado nakakasabay. Ah, kapal ng ano, fog sa taas. Meron dragon dito mga kamotivation sa taas oh. Dalawa yung ulo. Ha.
Ang sarap pala dito mag-rice pagka maaga ka talaga. Talagang mararanasan mo yung kapal ng hamog, no? Ay, ito na mga kamotivation, no, ano, Gerald's Peak. Ay, ito, ayan oh. Ay, wala na yung mga dikita ng sticker, <laughs> tinanggal na. Dati kasi punong-puno ng sticker eh. Pero may mga ilan-ilan pa natira. Ayan oh. Oh, tingnan natin, baka mamaya mada-, maligaw yan, maligaw tayo. Malingat tayo ba? Baka nandyan ang tropa sa gilid eh. Silip-silipin natin. Ito na naman! <laughs> Woo! Ito na naman ang kapal ng pag dito oh. Woo! Oh, may mga tumitigil dito oh. Okay, meron dito. Oh, may pulse mga kamotivation oh. Kaya pala. Merong pulse oh. Wow. Kaya pala maraming tumitigil. Sa ganda oh. May dadaan na tayo ano, mini pulse oh. Wow. <laughs> Hey, bakbak na tayo. Ayun oh. May mini pulse pa oh. Ayun pa oh. <laughs> Okay mga kamotivation, nandito na tayo sa may tulay. Tulay, may magandang pulse dito eh. Ito, ito ata yung sinasabi ni tropang ano, Sanji. Ito yung pulse dito oh. Oh. Mamaya na lang pagbalik. Mama, gagala pa kasi ako dyan eh. Maiikot naman lang dito mamaya. <laughs> Mamaya na lang kasi matutuyot.
Dito po ako, sir, bibili
Oo, oh, mamaya. Uh. Wow. Ang ganda dito mga kamotivation, no? <laughs> Yun. Ang ganda dito, oh. <laughs> Wow.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is This really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Okay mga kamotivation, ito na yun. Ito na yun, Hidden Paradise oh. Makapasok kaya tayo dito? Ito na. Dito ata yung tropa. Hidden Paradise. Wala, hindi natin sila makontak. Dahil nga walang signal. Oh, grabe. Aho. <laughs> Woo! Ito na yun eh. Ah, mahirapan na sasakyan dito. Wow. Siguro nandito na yun sila. Yeah. Wala, hindi natin sila makontak eh. Walang signal. Okay. Negative ang sasakyan dito. Siguro four by four kaya to. Pero mahirapan. Ayun. Nandito kaya sila? <laughs> Oh. Ay, ito na yung parking. Okay. Ay, nandito sila. Dito na siguro sila. Ito yung motor ni Tropa ata. Ayan, si Tres. Ito, motor to ni Locachero. Ni Gerald Locachero. Dito sila. Okay.
Okay mga kamotivation, nandito na tayo sa may Hidden Paradise sa Infanta Quezon. So ito na yung pinaka-entrance nila. Meron lang ditong bayad na fifty pesos entrance fee. So sa cottage, hindi ko lang natanong sa tropa kung nagbayad sila kasi may cottage na kami pagdating namin. So pasukin natin ang loob kung ano meron dito sa loob. Tara! So ito mga kamotivation, pagpasok nyo dito, ito na yung magiging bungad. Bali, ang parking nila dito lang. So malapit lang naman na yung ano, ang liguan dito lang sa baba. Okay. Baba tayo. So ito siya.
Maganda yung ano, loob. Ayan, makikita na natin marami naliligo. Yan, ito na yung papasok niya. Yeah. So kagandahan dito mga kamotivation, running water siya. Kaya malinis yung tubig. Medyo malalim nga lang. Mamaya maliligo tayo. So pagpasok mo dito, merong magandang C R, ayan. Bali dalawang pambabae, dalawang panlalaki. Tapos merong dito ano, running water, oh. Ayun, oh. So bali yan ang daloy ng tubig niya, balik doon niya sa baba. Tapon na siya. Ito. Ayan. Ano, may naglalaba pa nga dito, oh. Libre tubig. Okay. Okay, nandito na tayo sa Hidden Paradise Resort sa Infanta, Quezon. Kasama na natin yung mga bagong tropa natin. Si Geraldo Lacachero, tapos si Tres the Vlogger, tapos si
What? Journeys of Lumibaw.
Journey?
Journey.
Journey Lumibaw.
Journey. Ah, Lumibaw.
So, bago yung YouTube channel niya.
Bago lang, bago lang.
Kung pakasuporta kayo sa channel ko, mga kamotivation, bali, i-subscribe nyo din sila kung solid supporter kayo ni Kamotivation. Sama nyo na sila <laughs> dahil mga bago sila na katulad natin sa industry ng vlogging. Okay? Subscribe nyo na lang sila. Bali, dito kami magpapalipas ng oras. Malayo sa ingay ng ano, sasakyan.
Syudad.
<laughs> Okay, napakaganda dito. Ayan. Mamaya maliligo tayo.
Makalipas ang ilang oras na biyahe, unti-unti na namin sinimulan ang paghahanda ng aming magiging tanghalian. Simple lang ang magiging tanghalian namin. Pinaka-importante doon, yung nagtutulungan at nagkakaisa kayo. At higit sa lahat, yung pare-parehas kayong masaya dahil iisa ang gusto namin. Na makagawa ng content at magbigay ng inspirasyon sa iba. At maipakita ang ganda ng bawat lugar na napupuntahan namin. Kaya ito kami ngayon, nagsama-sama.
Ay, yun lang.
Paano? Dito ko na muna tatapusin ang video ito. Kung nagustuhan mo ang kwento ng biyahe ko, pwede ko bang mahingi ang suporta mo? Papindot na lang ng subscribe button. Kung nakarating ka dito sa dulo ng video, maraming salamat sa suporta. Magkita-kita tayo sa susunod ko pang mga adventure.